Upo muna tayo. Upo ka. Ay. Mabato. Baka masakit.
Hindi po yan.
Hmm. Ganda dito.
Nakakanta lang po.
Nakaka-relax talaga dito sa bahay niya. Dito sa likod.
Totoo po ba yun?
Alin?
Yung nagselos ka po?
Ako? Ako magsiselos ako? Saan mo naman narinig yung kwento-kwento lang yata yun eh. Ang bihira naman. Napag-i-issuehan na pala ako dito. Hindi ko alam. Sino ba nagsabi sa'yo para papagsabihan ko yan? Minamarites ako ng hindi ko alam eh.
Narinig niyo na po kanina.
Hmm? Kanino ang galing? Hindi ko alam eh.
Para naman kung hindi niyo narinig.
Huwag mo nang isipin yun. Basta okay na. Okay na ako. Hindi ko talaga ina-expect na may bibigay ka ngayon. Kala ko bibisita lang ako.
Welcome po. Nung ano pa po yun, hinihintay ko lang po kayong pumunta.
Saan? No.
Nung mansari po natin yun. Nung 24 po.
Kailan bang
Kaso may pakatapos po baga nung ano, nung ALM.
ALM? 23.
Pagod man po tayo kaya hindi po nakapag ano. Hindi po kayo nakapunta.
Pumunta ako sa inyo ha. Pumunta ako doon ng umaga, di mo sa akin binigay. Binisita kita doon, di mo alam. Hindi mo...
Ah, dito man po baga yun sa bahay, iniwan ko.
Ay, nasa bahay niyo yun. Sa bagay.
Basta po yung mga nakasulat dun, wag niyo na lang pong i-ano.
Bakit naman? Mukhang maganda naman ang mga nakalaman doon ah. Bakit? Mga pambabash mo bang nalagay doon?
<laughs> Hindi po.
Pambabash mo sa akin?
Sa atin na lang po yun.
Bakit? Ano bang mga kinagay mo doon?
Basta po, basahin niyo na lang.
Baka may I love you doon ah.
<laughs>
<laughs> Ay. <clears throat> Binibigla mo ako. Nakakagulat. Nakakagulat yung ganito. Nakakagulat ka ngayon. Ibig sabihin, iniisip mo talaga na ganun. Ha? Ha?
Hindi po ah. <laughs> Hindi po.
Ha?
<clears throat> Ginawa ko lang talaga yun para sa ano.
Para sa akin.
<laughs>
Gaano katagal mo pinaghirapan? Isang araw? Isang linggo? O bago pa mag-Cebu?
Bago po mag-Cebu.
Siya?
<laughs> Ibang klase ka. Kakagulat na. Tagal na pala niyan. Bago pa mag-Cebu. So, ano, tagal na pala nun. So, ano, halika nga dun. Dito ka tumingin. Dito ka tumingin. <clears throat>
<chuckles>
Uy, dito ka. Tumingin ka sa akin.
Hmm. <chuckles> Yun na.
Sorry.
Saan po?
Sorry. Kung medyo naging ano ako, masungit itong mga nakaraang araw sa'yo. Siguro, oh, napansin mo rin. Ano? Ba't mo ako tinatawanan?
<chuckles>
<laughs> Bakit? Seryoso nga.
Hindi niya na po kailangan mag-sorry.
Ha?
<chuckles> Hindi niya na po kailangan. Hindi man po. <clears throat> Hindi man po yun sa'kin ano.
Hindi kailangan. Ano?
<chuckles> Hindi man po yung malaking kasalanan.
Hindi malaking kasalanan. Siyempre, sa akin mahalaga yun. Oh. So, mamaya maging cause pa yun ng kung anong ano, maging cause ng mas malaking ano, awayan, di ba? At least, ano na lang, at least inayos na. Babawi ako sa'yo.
Babawi.
Babawi.
<clears throat>
Babawi ko, bibigay ko sa'yo lahat.
Mhm.
Ano bang gusto mo? Isang mundo.
Pambihira.
<laughs> Ang mundo ko. Ang mundo. Ang buhay.
Ano. <chuckles>
Ang buhay ko. <laughs> Tumingin ka bukas, makakahilingan rin kita eh.
Hmm.
Maalis din tayo bukas.
Hmm.
Oo nga.
Bakit po kasama po kayo?
Kotse ko yung gagamitin mo, boy. Anong problema mo?
<chuckles> Hindi man.
Ano?